Mayroon na tayong gamot na nabili para dyan, para pang-spray. Yan na. Magandang hapon mga ka-shortage, no? Ngayong araw nag-spray kami ng para sa damo, yung mga liso-liso. At kaninang umaga sana, kaso medyo ano yung panahon kaya hindi namin tinuloy dahil baka mamaya umulan, masayang yung pag-spray natin. Ngayon, nag-spray na si Kamaster yan. Tapos na siya galing doon sa ibabaw, dito na. Yan. Pang tatlong tangke na yan. Tsaka medyo matapang yung amoy ng para sa damo. Yan. Yan yung ano natin, no. Bukas, siguro bukas ng mga anong oras to pa, hapon ba or depende na lang sa oras to bukas. Palapasukan to ng tubig. Yan. Para makainom ng tubig yung palay na tinanim natin, no. Yan. Hindi naman pwede na lagi lang nakatuyo. Pabutan natin ng ilang araw. Pang tatlong araw ngayon, sa to pa, ibig sabihin bukas. Bukas, ano na natin, padaanan na natin ng tubig. Tapos patuyuan ulit. Pag nag-spray naman tayo ng para sa damo. Ayan. Okay lang yung doong banda, yung part na yon kasi malalim yung putik, basa palagi yung lupa. Pero dito, siyempre ito may halong buhangin tong kahon na to, yan, pati yung sa baba. Kaya kailangan nating padaanan ng tubig talaga. Yan. Ayun. Yan yung hindi na bumaon yung paa ni Kamaster, oh, dahil matigas na yung matigas na yung lupa. Kaya kailangan natin papasukan ng tubig. Yan. May halo kasi siyang buhangin kaya madali lang tumigas yung lupa. Yan. Ito yung natapos na sa pag-spray. Yan. Yan. Pati yung doon sa ibabaw. Yung mga ano, yung mga binhi natin andito pa rin. Yan. Kung sakaling mayroon mang na parang nalalanta, ano na natin para hindi na tayo magantay ng ilang araw bago natin lagyan ng panibagong similya, no, punla. Yan.
At yan dyan, oh. Kikita nyo. Dito banda, mano lang to kasi malalim ang putik at saka hindi madaling matuyuan dahil mayroong tubig na dumadaan dyan sa gilid niya. Yan. Pero dito, yung dalawang kahon, yun lang kailangan talaga natin pasukan ng tubig. Yan. Pang tatlong tangke na yan na spray ni Kamaster. Yan. At saka yung pinsan ko nandito, day off ng misis niya, kaya nakapasyal sila. Andun kay Mercy doon sa tabing kalsada. Saka ito namang area na to, bukas. <clears throat> Tignan yung mga medyo may puno na yan, baka malalaman natin ilang araw yan. Lalagyan natin ng pangpuna. Yan, mayroon pa silang similya nandyan. Pati nandun din sa tabi ng kanyang sobra nila. Yan. Alright. Yan, dito na si Kamaster sa babang bahagi, no. Ito yung sinasabi ko na ito, may mga kasamang buhangin kasi ito, kaya kailangan talagang papasukan ng tubig, hindi kagaya dito na basa. Yan. Kaya itong area na to, kailangan talaga na padaanan ng tubig bukas. Yan yung ano natin. Yan. Yan. Ito doon. Saka yung DIY natin kanina na ginawa, yan, nagamit na ni Kamaster. Yan yung pinalitan natin ng yung gasket niya, pinalitan natin ng guma, yung tire. Saka yung handle niya, ganun din yung inassemble na natin dahil naputol yung hindi naman pwede ma-welding yung bronze, hindi ma-welding, kaya pinalitan natin ng tubo. Yan. Ito naman yung dito sa baba, oh. Yan. Yan.
<clears throat> Tsaka yan yung mga kangkong na dati. Yan. Yung mga kangkong na yan. Meron na nabubuhay, pero meron na tayong gamot na nabili para dyan. Para pang-spray. Yan. Ito yung pang-apat na tangke, no? Yan.
Yan, panglimang ano na to, tangke, ay dito na siya. Tapos na niya yung doon banda. <clears throat> Ito na yung yan. Hindi tayo gaano makalapit sa kay Kamaster dahil matapang yung amoy ng gamot. Lalo na pag napapunta sa atin yung hangin. Yan. <clears throat> Tamang-tama lang siguro yung 1 litro dito sa 5, 8, 8 tangke. Yan. Yan, malalim yung putik dito banda, yung itong kahon na to. Itong dalawang malalaki yung ano, yung yan.
Yan. Doon na sa ibabang bahagi. <clears throat> Yan. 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 Puntahan natin dito sa baba kung sino ba yung yan. Wala yung walang nakuhol dahil natapunan kaagad natin ng bayonet. <clears throat> Yan. Dito. Yan. Yan. Yan, walang nakain ng kuhol. Yan oh, kung makikita nyo po yun, yung madaling araw kami nag-spray kahapon ng madaling araw, yan po yung resulta oh. Yan, maraming mga puti na Paru-paro, yan. Marami sila, marami yung mga paru-paro na puti. Kaya kailangan talaga madaling araw ka mag-spray. Tsaka dito banda, mayroon din dito banda. May mga puti na paru-paro, maliliit. Yan. Yan, yan, yan. Maraming mga namamatay na paru-paro. Yan dito. Yung iba siguro nakain na ng mga ibon tsaka manok. Yan. Medyo tinapangan natin yung timpla sa ano, no, para talagang yung mga damo madaling mamatay, hindi talaga makatubo kaagad yan, oh. Yan yung espiso na espiso yung ginawa nating pagtimpla sa isang tangki, no. Yan. Yan. Yung iba siguro niyan dyan, kinain na ng kwan, kinain na ng manok or ibon. Mga paru-paro maliliit, yung puti. Yan. Yan, oh. <clears throat> Maraming paru-paro na maliliit dito na puti. Sa sunod siguro pag nag-spray ako ulit, ipasama ko na ito dito dahil ito yung porsyon na maraming damo. Kaya dito siguro nanirahan yung mga paru-paro, no. Dito, yan. Papunta dyan. Siguro isali ko na lang sa pag-spray. Pati yung doong banda, isasali pati yung dan sa itaas na bahagi. Pero baka lilinisan pa kasi yan yung itaas kasi may balak akong gawin dyan sa taas. Mula dyan sa may likuran ng bahay namin papunta doon sa kabila. Mayroon akong balak, may plano ako na ano dyan gagawin. Yan. Yung kikita yung mararaming mga paru-paro na mga puti. Yan.
Kaya ilang balikan na lang to pag ano ni Kamaster, isa, dalawa, tatlo. Yan. Yan, isang round na lang. Pagdating dito, isang balikan na lang, tapos na. Yan. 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 Tapos na itong bahaging kahon na to, no. Yan, tapos na yung
Tao na to ni patay bisag ani.
itong bahaging kahon na to. Doon naman sa kabilang kahon, no, dito sa taas. Makikita natin yan dyan. Yan, doon na lang din up. Yan, subukan nating sigaan, no. Umaraw ngayong araw na to. Di tumuloy yung ulan kaya subukan nating sigaan to.
Yan. Tignan natin, no, kung magtuloy-tuloy ba yung siga natin. Yan.
Yan, hindi pa gaanong tuyo yung mga damo, no? Mabasa pa kaya hindi agad ma. Tama natin dito si Kamaster sa kabila. Yan. Inumpisahan na niyang dito. Yan. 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 Yung mga portion na may mga damo, medyo ano siya, pero mas pasukan ng tubig yan bukas. Yung iba na mayroong sa tubigan, hindi na siya na ano, buhay na buhay na siya. Yan. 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 Diya Ranis. Yung doong banda bahagi doon, yan sa may tabi ni Kamaster. Siguro pag uminit ulit bukas, sigaan natin yan bukas ng hapon. Yan, yung mga porsyon na yan. Pati yung nandoon banda, subukan natin yung doon din. Subukan nating sigaan ngayon kung ano na ba yung apoy. Yan. Ha? Oo. Pero hindi naman siguro ano totally napatayan. Papasukan lang ng tubig yan. Pero mas mainam na ano, palitan na siya kaagad, no? Yan.
Yan. May mga ilan-ilan na medyo nakita nyo parang nalalanta. Yun yung portion siguro na mas maraming damo. Kaya kailangan palita po na ano nag-agad yan bukas. Yan. Meron pa namang similya na abinhi na tira natin, no? Yan. Yan. Yan yung bandang gilid na yan, pala, hindi natutuyuan yan dahil yung tubig mayroon pang nanggagaling sa gilid na bahagi, no. Nagtutubig pa rin siya. Yan. Abangan nyo na lang sa mga darating na araw, no, yung mga vlog natin kung ano ang kahinatnan yung mga porma sa palayan, no? At sa buong palayan kung ilang araw pag mapasukan natin ng tubig yung itong area na to, pati to, para makikita natin kung mag-react ba kaagad yung mga palay, no. Yan. Alright. Ito, sigaan muna natin.